Hmm, walang laman. Oh. Sahod. two five ang bahay. Yan, two five. Pambayad, pambayad sa bahay. Yan. Tapos, budget. Budget two hundred. Pagkasyahin ko isang linggo. Siyempre, maglulod ako. Load isang daan. Isang daan na lang. Isang daan lang budget. Ay, ang hirap ng buhay. Hindi naman kasi ako mga kaurag minimum ang sahod ko. Mahirap pag wala sa minimum ang pasahod. Hulog sa alkansya. Bariya. Tapos wallet, walang laman. A T M lang. A T M. Yan. Mga I D lang. Ay, nako. Seven, ano, eh, ano ta sana to? five thousand. Nag-withdraw ako ng five thousand. Kasi bumali ako sa boss ko ng ng two five. two five pambayad sa bahay. Ito nga yung binali ko. Tapos, ang dalawang libo ay ang, ang two five naman, pinadala ko. Pinadala ko sa mga anak ko. Hmm, sustento ba? Sustento. Sustento sa mga anak ko. Kaya ito natira. Ito yung natira. Okay na yun, basta nakabayad ako sa bahay. Basta nakabayad ako ng upa. Okay na yun. Hindi man na tayo makabili ng masarap na ulam.
Budget, sandaan.
Unahan ko tubig muna, no, gisahin.
Oo.
Ano, gigisa mo na sa bawang sibuyas.
Gigisahin mo lang dyan sa maliit na rice cooker.
Ano, unahin ko yung sibuyas mo ano, no?
Sibuyas.
Limutan ko na eh. Kaysa mantika, unti muna.
Oo.
Gisahin na.
Isabay mo. Tapos lagay mo sabaw. Ta tapos pag kumulo na, ilagay, ilagay mo na yung pichay. Yun lang ulam natin eh. Mahal kasi ang isda. Kaya agon muna, agon.
Lagay ito ng mantika, oh. Para, mantika naman ito, no?
Hmm.
Sabaw sa ano?
Huwag yan. Huwag yung mantika na yan. Hindi maganda yan. Yung, yung mantika na ano, yan. Yung isa. Lang. Tingnan yung mga kaurag, umapaw na. Puro payslip yan. Kung pera yan, siguro nasa milyon na yan. Buti pa yung payslip, nakapag-ipon tayo. Pero yung sahod, hindi. Yung pera, hindi.